Dahil sa nagbubunga na po yung aking pipino, kung kaya nandito na po ang aking nakaready ng tatanimang uli na banhi ng pipino. Ganun po talaga ang aking ginagawa. Dahilan sa nagbunga na sila, nagsimula na naman akong magtanim ng panibagong banhi. Ayan po, madali ko nang ilipat, baka bukas. At dahil sa nagbubunga na rin ang mga okra, kung kaya nagsimula na naman po akong magbanhi ng okra. Ito po ang aking ginagawa nang sa ganun ay walang masyadong insekto dumadapo sa aking mga pananim. Kaya ito po ay tinaniman ko ng bulaklak sa kanilang palibot. Nang sa ganun ay ito po ay nagiging insect repellent. Wala pong insekto na dumadapo sa aking mga pananim na talong, okra, sili, dahilan sa ina-attract po ng mga bulaklak na ito. Ayan, napakaliit lang po kasi ng aking space sa pagtatanim. Kaya ito lang ang aking limitado, pang sarili lang po. Pero sobra-sobra naman na pang sarili.